Hi mga ka-traveler! Pumunta pala ako sa Costco Border. Ito yung mga brands nila sa plastic. So ito yung nabili ko ng only five dollar. So, so i-design natin. Lagyan natin ito ng mga bulaklak. At saka dalawa pala siya. Ayan yung isa. Tsaka nakabili din ako ng water bottle for work. So ayan, ayan nakalagay dyan kung ano sinasabi sa bottle. Tsaka ito lagyan na natin ng flower. Kukuha tayo dito sa ating flower sa mini bar natin. So ayan, lagyan na natin ng flower. So ihiwalay-hiwalay lang natin at saka lagyan natin ng candle na mabangong candle sa gitna. At saka lagyan natin ng kaunting pabango mamaya. Ayan, lagyan na natin ng candle. Strawberry yan na candle. Diba? Ang ganda niya tingnan, makulay. Tsaka ngayon, dalhin natin sa C R. Ito, nandito na sa C R. So, sindihan lang natin yan para mabangong-mabango yung C R natin. So, ayan. Ayan, di ako. Papayat na. So, ayan, sindihan na natin. So, ayan, napipil ko na. Ang bango-bango na ng ating banyo. So, gawin nyo rin ito sa inyong banyo, mga ka-traveler. O, diba? Ang gandang nabili ko. Thank you for watching. See you next video.